Ito yung mga paninda dito. Grabe. Wala lang masyado customer. Kasi umaga pa. Mamaya siguro maraming pumupunta na dito. Ngayon siguro gabi itan daghan mo kadi. Ito na guys yung karugtong sa nakaraan. Ayan, pumapasok na kami dito sa bagong bukas to na tindahan guys. Ayan, maraming mga paninda dito, mga mura lang. Ayan, may mga mantel dito, oh, iba-ibang klase. Tapos punta naman tayo dito sa mga gamit guys. Ayan, mga Tupperware, ang dami, iba-ibang klase. Tsaka yan, may ano, panglinis sa sasakyan. Oh, ayan. Ang dami dito guys. Oh. Kung gusto mo magpackage dito ka lang mamili. Ang dami. Ayan, pang ano, wiper yan na maliit. Tapos, yan, mga iba-ibang klase ng Tupperware. Pwede ka dito magbili. 575 lang siya. Yan, lahat yan. Diba guys? Yan o, yung presyo, 575. Diretso tayo dito sa mga gamit pang kusina guys. Ayan. Kung makikita nyo, ang dami-daming mga kagamitan, iba-ibang klase ng mga paninda dito guys. Ayan si Pakunla. Nagtingin-tingin din siya, no, yung pwede mabili. Ayan guys, mag-enjoy ka dito. Ang daming pwedeng mabili mo. Tingin-tingin lang din si Pakunla dito, si John Fox. Ayan, ang daming toothpaste. Ayan, iba-ibang klase ng toothpaste. Tapos may mga shampoo. Ayan, mga lotion, mga pampaganda guys. Ayan. May nabili ako dito isa. Ayan yung kinuha ko, binili ko yan. 575 lang. Whitening lotion. Ayan.
O, di ba guys? Sobrang dami, oh. Iba-ibang flavor yan. Ikaw lang mamili. Tapos, diretso na dito sa, ayan, yung wala pang, ano, ayan. Diretso na dito sa may mga Ayan guys, oh, dito kami sa may murang tindahan. Ayan. Mura lang dito guys. Napakamura. Tara. Ay, ako guys dito. Oh, lagi. Yung mga ano dito. Doon tayo sa mga bigas sa pagkain. Clayja? Ayan. Dito, ang daming mga ano dito, mga chocolate. Ayan. What? Ang mura dito ang tindahan, no? Lahat ng presyo, 575. Yan, no? Ah, hindi lahat ng presyo. Ito lang dito banda. Mga chocolate lahat. Ano ba to? Yan o, GB, no? Ah, ito pala yung ano, oh. Mga pansit canton. Ah, pansit Indomie pala. Mga baratuhid, ah. Oh. Peanut butter. Totally. Yan na. Pagkuantan, kuantan.
Galaw na ko. Yadi na dahon na.
Black pepper, anim kuan, black pepper ba?
Yadi na dahon ba?
Dahon, anya ton kuan, black pepper. Na durog. Yan, oh, mga ano dito guys, oh. Ayun, oh. Yan, oh. Yan si John Fox. Dito naman tayo sa mga fruits. Yan, oh, may mangga. Tag 9, ha?
Sala magnuman sa lataw no.
Pineapple. Oh, what na ay. Ya, di tag 5 oh. Bombay na to. Fruits and vegetables area dito.
Pila ka no? 29? Eh,
Barato da?
Ang pila kita mo palit sa kuan.
Daghan sa baga niya, ang pila yung kakuan.
Yeah.
Ay, nilang mo.
27 تاريخ في أرض موجودة 5 ريال، 5 كيلو 5 ريال، 5 كيلو 5 ريال.
Jerjer tano, tag 1 real.
El.
Ha?
Hindi na ayaw. Ayaw na ko sa imo kung ano.
Yan, tapos na. Lalabas na kami. Ha? Kapit ma-slide. Yan. Ayan si John Pax naglagay ng mga pinili namin. Tatakbo na. <laughs> Ayan, guys. Tuyoon gid ba ang adi? Ayan, oh. Ayan guys, sakay na ako sa sasakyan. Oof. Tapos na kami. Kami ay aalis na. Uy, yung ano ko pala.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never Stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. The glass so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be, we're gonna be two hearts running wild.
Ha?
99 na.
Na, paghanap na nga dun dayon. Nang pwede niyo pang duwa. Yan guys, dito siya sa <clears throat> Marco Franco Martini.
Basketball.
Oh, maganda pala siya. Yan. Ganatan.
Ano yan?
Ikaw, amo di sa nan
Bas may slide.
di sa niyo na pang duwa.
Pang uno sabi niya.
Pangkuan. Pangutan na siya hindi pang duwa.
China lamang ito.
Ano lamang ito, no? Yari guys, so, Skechers. Madi pa yadi Skechers, so, good fee, good year, oh. Tan.
Ikaw, pati-piti mo pagkabisaya mo.
99 guys, oh. Ano na yan siya?
Ito isa. Eh, 149 sabi niya.
Ayan sa dapit ini. Sale na sa baga nino siya. Mga sapatos guys. Nice siya.
Yeah, didikit siya.
Ang color din niya tan.
Galing kay 269.
Ito ba yaw na color?
Ito sa kuan.
Yan na, may mga ano dito.
Sa Lulu. 159.
Diyan pa, nagpili-pili sa iyang bill palitonon.
229. 200 sabi niya.
Nakagana sa.
Eh, hamukin na ini nga dito. Sapatos.
Ay, dapit. Oo.
A few moments later.
Dito naman si Junfax sa mga Adidasan. Naghanap siya ng Adidas, ha?
Matigpo ni. Sa presyo ito
Pangutana sa ila.
225. Barato na ka ba?
<clears throat> Ya, di oh, gana pambabae ni. Yung mga Adidas, guys. Ya, di. Gana ba ya, oh? Wow. Tanong ini siya unisex? Ha?